Madali ka bang ma-offend? Takot ka ba sa feedback? Pag may nag-point out sa'yo ng mga dapat mong i-improve, instead na wini-welcome mo ba, galit ka ba? Ayaw mo na kausapin yung tao. Maraming tao hindi nag-grow. Kasi every time may taong nagmamalasakit sa kanila para sabihin yung feedback sa kanila, instead na i-welcome, nagagalit pa. Pag may nagsabi sa'yo na magising ka na maaga kasi tanghali na, ano sinasabi mo? Kala mo kung sino to? O makapayo? Pag sinabihan ka pa, galingan mo or wag ka masyadong magastos. Instead na nagpapasalamat ka dahil may nagmamalasakit sa'yo, nagagalit ka ba? Ito yung problema kaya maraming taong hindi nag-grow. Dapat anti-fragile ka. Anong ibig sabihin? Ibig sabihin nito, instead of challenges and feedback, eh, nakakapanlumo sa'yo, nakaka-offend sa'yo, or nawawalan ka ng gana, baliktad. Gagamitin mo ang mga ito para ikaw ay mag-grow, to become a better person. Para pagharap mo sa mundo, nag-grow ka, naging mas magaling ka, mas maunawain ka, and then you are ready to face challenges. Why? Mas masakit kasi yung challenges kesa yung may nagmamalasakit lang na tao na nagsabi sa'yo ng bago mo, na nagsabi sa'yo ng dapat mo baguhin. Ganon din naman eh. Kung wala nagsabi sa'yo, mararanasan mo rin yan sa mga situation. Kung lagi kang hindi nag-iipon, bulagsak sa pera, magastos, tapos may nagsabi sa'yo na huwag mong gawin yan, hindi ka sumunod, ganon din. Life will teach you. Darating ang araw, nangangailangan ka, wala kang ipon, wala kang emergency fund. Dadating ang araw, may magandang opportunity, sasabihin mo hindi mo kaya kasi wala kang pera, hindi ka nagtabi. Dadating ang araw, pwedeng magkasakit ka, may emergency, wala kang pera. Hahanap ka rin naman sa mga tao, hihingi ka rin naman ng tulong. Might as well, di ba? Nakinig ka, na baguhin mo yung dapat mong baguhin para in the future, ready ka na. In the future, you've grown. Ibang tao ka na. Masarap kaya na may nagtuturo. Ang hirap ng walang nagtuturo. So kung may nagtuturo sa'yo, may nagbigay ng feedback sa'yo, expound mo, tanong mo kung ano pang pwede mong baguhin para mag-grow ka in person and umasenso ka na sa buhay mo.